Isa kang Kristiyano, kailangan pa ba nating sundin ang kautusan ng Diyos? Ano ba ang ating basihan bilang isang Kristiyano para maiwasan natin ang isang pagkakasala? Wala na pong iba kundi ang kautusan ng Diyos. Huwag nating sabihin na yung mga naunang kautusan ng mga propeta ay wala na yon. Dahil si Jesu Kristo mismo nagsabi na hindi siya naparito para buwagin ang kautusan o sirain man ang kautusan. Naparito siya para sundin ang mga kautusan at ang mga propeta. Mababasa po ito sa Matthew chapter 5 verse 17.
Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain kundi upang ganapin.
Dahil sabi ni Jesu Kristo, kahit isang kudlit o tuldok ng kautusan ay hindi pwedeng mawala o baguhin man yan. Mababasa po yan sa Matthew chapter 5 verse 18.
Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay.
Dahil sinabi ni Jesu Kristo, sa kaliit-liitang kautusan na hindi tayo sumunod ay ang pinakamaliit na tao sa kaharian ng langit. Mababasa yan sa Matthew chapter 5 verse 19.
Matthew chapter 5 verse 19, kaya't ang sinumang sumuway sa isa sa kaliit-liitang mga utos na ito at ituro ang gayon sa mga tao ay tatawaging kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Datapwat ang sinumang gumanap at ituro, ito'y tatawaging dakila sa kaharian ng langit.
Dahil ang tumutupad sa lahat ng mga ito ay malaking dakila sa kaharian ng langit. Sana'y nakapagbigay tayo ng kunting mensahe sa salita ng Diyos. Thank you for watching. God bless us all.